Political drama from fiction, ganyan ang pahayag ng China sa paglantad ng bansa sa nasirang bahura sa West Philippine Sea. Dito bumuelta si Defense Secretary Gilbert Teodoro at tinawag na impokrito ang Beijing. Narito ang report ni Joshua Garcia.
Political drama na mula sa fiction. Kung ilarawan ng China ang pag-alma ng Pilipinas sa kanilang mga iligal na aktibidad sa West Philippine Sea. Sa underwater survey ng Philippine Coast Guard sa rehiyon, makikita ang tila wala ng kabuhay-buhay na marine ecosystem, partikular sa Rozul o Iroquois Reef at Escoda Shoal kung saan namataan ang maraming Chinese maritime militia vessels. Mapapansin ang discoloration sa seabed, indikasyon ng iba't ibang aktibidad dito. Mayroon din mga durog na koral na maaari ring mga patay na koral na itinapon matapos iproseso at linisan. Pero ang sabi ng China, nasira ang mga bahura dahil sa maduming tubig na nagmumula sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Kaya raw kung tunay ang pagmamahal ng Pilipinas sa kalikasan, dapat nang tanggalin doon ang nasabing barko. Tinawag namang impokrito ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang China. Sila umano ang gumahasa sa kalikasan sa pamamagitan ng mga iligal nilang gawain sa W P S. Sabi pa ng kalihim, malinaw na napatunayan ng Pilipinas sa arbitral ruling ang illegal reclamation activities ng China. Binigyan din din ni Teodoro na ang mga ganitong pahayag ng China ay nagpapatunay na hindi sila sinsero na maayos ang gusot sa South China Sea. Maging ang Philippine Coast Guard ay pumalag sa pahayag ng China. Ayon sa P C G, ang pagkasira ng corals at bahura ay karahasan sa kalikasan na isang krimen laban sa sangkatauhan. Dapat na umanong itigil ng China ang paninisi sa B R P Sierra Madre at sa halip ay tanggalin ang napakaraming barko ng Chinese Maritime Militia na pumapasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.